Ito po yung air pressure pump na hindi kinakailangan ng makina para magbuga ng tubig at kitang-kita naman ninyo yung pinapump natin. Pumapasok po yung hangin, nagpupundo po dito ng pressure para po may buga niya yung tubig dito at tignan natin kung gaano kalakas. Ayan, no? Diba? Kalakas, wala pong makina yan, ha? Sa video na to ay tuturo po lahat dito ang mga dapat na gawin dito para makahigop at magbuga ito ng tubig. At ituturo lahat dito yung sekreto na hindi nila itinuturo. Kaya kapag ginagaya yung mga gumagawa ng mga ganitong video ay hindi gumagana kasi nga hindi po nila itinuturo yung sekreto. At ngayon, step by step na ituturo sa inyo. Isa po itong sekreto na hindi nila pinapakita, ano, check valve o foot valve na kinakailangang ilagay po dito sa inlet. Kinakailangan po kapag maglagay kayo ng check valve o foot valve ay kinakailangan hindi po baliktad. Kailangan pag ganito, ano. Dito po yung pumasukan ng tubig. Oh. Yan. Paigpitan lang mabuti kapag ikabit po ito yung kinakailangan hindi magkakasingaw.
Ano nagalis ko.
At ito naman na papasukan ng hangin dito para magbuo ng pressure ay pito po ito ng gulong ng mga sasakyan, ano? Kaya kailangan maganda lagyan ng ito rubber para hindi makasingaw yung hangin dito. At huwag na huwag ninyong ginagaya yung kapag nakakapanood na kayo ng ganito kung hindi nyo naintindihan para po hindi kayo magsasayang ng pera at oras. At ito lang po ang pinakasimple dito na ginawa natin, ano, yung ayon, oh. Ayan, may ball valve po siya at saka yung paglagyan ng hangin at tali-talian ng goma para siguradong hindi magsingaw. At ito, pinainitan natin para kumurba lang. At ito naman po yung intake na pinaglagyan natin ng foot valve.
Kaya bumbumbamin na yan.
Dito po papasok yung tubig. At ito po, testingin muna natin, ano, lalagyan muna natin ng hangin para tignan natin kung meron bang kahit 20 PSI lang kung kaya niya. At kung hindi magbabawas ng hangin, ay pwedeng pwede na po nating testingin.
Sige, sige.
At ginupi namin ng konti ito.
Ni, uri pinyon na <laughs> di na.
Oops! At kapag gumanon na, ay pwedeng pwede na. Bale, ano po mga kabertod, wala pong singaw itong ginawa natin.
Wala ito di pa na.
Siyempre, nakasarado po lahat yung ball valve at saka gumagana po yung check valve na linagay natin.
Napangkinsay.
Pwede na po natin testingin ito. At dito natin na ilalagay. Naglagay po tayo ng paghihigupan niya dito sa baba. Meron pong ayan yung orokan na pinuno natin ng tubig. Kinakailangan mahigop niya lahat yan para meron pong silbi itong ginawa natin ito.
Sige, tubkal mo, tubkal mo.
At syempre po mga kabirtod, kapag una pa lamang po ay lalagyan po natin muna ng tubig gaya din ng mga dimakinang mga pam. At bale ito na, no, masasaksiyan nyo na po ang katotohanan ng mga ganitong mga pinapanood ninyo, ano, mga videos ng mga sibuyas, ano.
Malawag. Win.
At kitang-kita nyo naman yung pagpasok ng hangin mula dito sa pinapump natin dito na pagbuga ng hangin para mabuo yung mapundo niya. Hoy! Ano yun? Oh.
Halos medyo may gupi kasi itong pinaglalagyan natin ng hangin. Kinakailangan pong hindi lalagpas ng 30 PSI para hindi mabitak. At ito na, susubukan na natin. O, di ba? Kitang-kita niyo, kalakas ng tubig. Pero hanggang dito lang po yung pinapakita ng mga sibuyas. Pero kapag gumanito na, hindi na pinapakita.
Wala na! Hanggang doon lang ang kaya niya ito. Wala na! Kaya walang katotohanan ito. Ano? Wala ito. Naubos na. Wala na.
Ipakita ko yung pinanghigupan niya kuno ng tubig dito sa baba, ano? Siyempre kapag hindi niya mahigop ito, walang silbi. O yan, o. Walang nangyari. Wala po itong pinagkaiba sa mga isang speaker, lagyan mong spark plug, meron ng free electricity. Ay nako, walang pinagkaiba yon. At ito, kahit ulit-ulitin pa natin, ano, kapag naubos na po yung linagay nating tubig, ay wala na, hindi na makakahigop. Sa mga naman tagapagtanggol ng mga sibuyas dyan, kung makakahigop man yung mga ganito, kunti lang siguro, pero hindi gaya ng mga pinapakita ng mga sibuyas na kapag naglagay sila ng ganito, ay nakaw, sing lakas pa ng submersible pump. Ay, o, di ba kalakas? O, yan, ayan. O, kapag naubos na yon, hindi na yon ipapakita. O, di maiinganyo ka talagang papanoorin. O, di ganyan, wala na yan, wala na yan.